November 9, 1896, eksaktong 89 years bago ako ipinanganak, isang matikas na lalaki ang tahimik na nagmamasid habang nakasakay sa kanyang kabayo. Hindi ko alam kung anong kulay ng kabayo, pero saka nasa kabayo. Nakasuot siya ng isang uniformeng militar, nakasukbit ang espada at revolver sa kanyang tagiliran. Ang kanyang buhok ay nakaayos na parang dinilaan ng baka, perfect para sa 5 piso. Seryoso ang kanyang ekspresyon, bakas ang pag-aalala pero aninag din ang determinasyon. Maririnig sa paligid niya ang alingaw ng digmaan, putok ng mga baril at sabog ng mga kanyon. Isang kawal ang lumapit sa kanya, "General, may mensahe si General Blanco para sa iyo." Bumaba sa kabayo si Mon Confiado. Este si General Emilio Miong Aguinaldo pala. Anong sabi niya? Sumuko na daw tayo. Ngumiti si Miong. Sabihin mo kay General Blanco na kung sa Espanya hindi siya nagsisimba, dito sa Cavite, pagsisimbahin ko siyang may bulak sa ilong. Alam mo ang problema sa mga kolonyalista, meron silang tinatawag na superiority complex. Yung feeling nila sila lang talaga yung malakas, no? Lagi pakiramdam nila sila lang yung malakas. Kami, mga Espanyol, may armas, may disiplina. Dahil lang sa ganun, akala nila kaya nila ang lahat. Eh tayong mga Pinoy, wala nga tayong sapat na armas, pero meron tayong puso, meron tayong tapang. At yun ang magiging pamana nila sa giyera na ito. Yung walang makapigil sa atin dahil tayo mga Pilipino, mga anak ng bayan. Noong Nobyembre 1896, dalawang malaking sagupaan sa pagitan ng mga Kastila at mga Pilipino ang sumiklab sa Etivac. Sa labanang ito, nagapin ng mga Pilipino ang mga banyaga at sa kauna-unang pagkakataon sa isang set-piece battle, humalik sa lupa ang bandila ng Espanya. Ito ang kambal na labanan sa Binakayan at Dalahican. Pero bago ang lahat, pakilala muna ako. Ako nga pala si Gene Caralde. Siguro kilala niyo na ako bilang isang woodworker at power tool reviewer sa 119 Workshop. Pero ang di nyo alam, mahilig din ako sa mga kwento, lalo na sa kwento mula sa kasaysayan. At dito sa Gene's HiStories, pagkwentuhan natin ang mga mahalagang kaganapan sa ating nakaraan. Kaya kung interesado kayo sa ganitong mga content, please like and subscribe. At i-follow nyo rin ako sa aking Facebook page para sa mga updates. So, konting background muna tayo, guys. So, noong August 1896, nabisto ng mga Kastila ang Katipunan or KKK na pinamumunuan ng Supremo, hindi yan, hindi si Primo.
Supremo Andres Bonifacio, aka Atapang Atao Hindi Atakbo. Dahil dito napilitan ang mga Katipunero na magalsa kahit di pa sila tuluyang handa para sa isang rebolusyon. Hindi pa sapat yung kanilang mga gamit, mga armas, pero wala na silang magawa. Nabisto na sila, so kailangan ng kumilos. So sumalakay ang mga Katipunero sa Maynila, pero sila ay nabigo dahil sa kakulangan ng armas at ng taktika, kaalaman sa taktika sa pakikidigma, no? So kumbaga bara-bara yung ginawa nila ng pag-atake kaya sila natalo. So karamihan sa kanila armado lang ng mga itak at no match sila sa mga baril at kanyon ng mga disiplinadong kalaban. Pero silver lining, kasabay ng rebolusyon sa Maynila at Morong na pinamumunuan ni Bonifacio, sumiklab din ang rebolusyon sa Cavite at sa iba pang mga probinsya. Bagamat natalo si Bonifacio, bigo siya sa Maynila at natalo siya sa lahat ng kanyang labanan, ang mga Caviteño ay nagtagumpay dahil sa pamumuno ni Baldomero Aguinaldo at ng Paksyong Magdalo. Hindi, hindi ang Magdalo na yan. Hindi yan, hindi yan. Eto. Ayan. At ni General Mariano Alvarez ng Paksyong Magdiwang. Matapos ang tagumpay ng mga Magdalo sa labanan sa Imus, ang pinsan ni Baldomero na si General Emilio Aguinaldo naman ang sumalakay sa Cavite El Viejo or mas kilala sa tawag ngayon na Kawit. Inilipat ni Baldomero yung pamumuno niya kay General Miong na siya naman naging overall commander-in-chief ng mga Katipunero sa Cavite. So sinimulan naman ni General Santiago Alvarez ng Paksyong Magdiwang ang pagtatayo ng mga depensa sa tabing dagat ng Dalahican para sa inaasahan nilang counterattack ng mga Kastila. So dahil sa nangyari sa Imus, naghanda si Gobernador General Ramon Blanco ng isang malawakan at malakihang pagsalakay sa Cavite. Naghintay muna siya ng mga reinforcement na dumating mula sa Espanya. Mahigit 1,000 sundalo kasama ang 55 general ang dumating. Mahigit 8,000 na sundalo rin mula sa Espanya at Cuba ang dumating kinalaunan. And remember guys, hindi mga ordinaryong Guardia Civil ang mga ito. Ito ay mga first-rate elite troops, bihasa sa pakikidigma at nahasa sa mga labanan sa Cuba. Nagtipon ng mga puwersang ito sa Bacoor at Las Piñas habang ang mga barkong pandigma naman ng mga Kastila ay kinanyon ang depensa sa dalampasigan ng Cavite. Natatakot si General Blanco na baka makuha ng mga rebelde ang Cavite City kaya nagplano siya ng isang two-headed attack papunta sa Kawit at sa Noveleta. So, November 1, naalarma ang mga Katipunero sa pagdating ng mga reinforcements sa Maynila mula sa Espanya at ang pagtitipon ng mga Kastila sa Las Piñas at Bacoor. Personal na pumunta si Magdiwang General Santiago Alvarez sa bahay ni Aguinaldo sa Kawit para pagplanuhan ang depensa ng Etivac.
So, keep in mind guys, ng panahon ito magkaribal ang Magdalo at Magdiwang. Pero nagets agad nila na para matalo ang mga Kastila, kailangan nilang magtulungan at magkaisa sa inaasahang malaking labanan. Si Aguinaldo naman, inatasan niya ang isa sa kanyang pinakamahusay na general, si General Edilberto Evangelista, para pamuno ng pagbuo ng mga depensa. Ngayon, si General Evangelista ay isa sa mga main characters natin at isa sa mga paborito kong general noong Himagsikan. Isa siyang civil engineer na nag-aral sa Belgium at nagtapos siya ng pinakamataas na marka. This guy is really smart. Matalino talaga to, magaling talaga to si General Evangelista. So inalok siya magtrabaho sa Europe, no? Pakapalit siguro ng limpak-limpak na salapi. Pero tinanggihan niya. Tinanggihan ni Edilberto dahil isa siyang tunay na makabayan at ginamit niya ang galing niya sa engineering para magtayo ng mga trenchera or trenches mula Noveleta papuntang Kawit at diretso hanggang sa border ng Bacoor. Ang trenchera na pinagawa niya ay hinukay sa lupa ng libo-libong Pilipinong volunteers at nilagyan ng depensang gawa sa lupa, sandbags, kawayan at sawali. Isang napakalaking effort, monumental, pero nagawa nila sa loob lamang ng ilang araw. At ang mga trencherang ito, dito nakaabang ang mga Katipunero sa pagsalakay ng mga Kastila. Korteng W yung mga trencherang ito para madaling maipit sa crossfire ang mga Kastila kung sakaling susubukin nila ng isang frontal assault. Nasa 100 Pilipino ang nagtipon-tipon sa Kawit. Mga 30,000 dito mga Katipunero, habang iba naman mga volunteers na tumutulong sa logistics. Isipin mo na lang, sa haharap si General Blanco sa 100,000 galit na Kabitenyo, malamang nagpapatugtog sila ng Sweet Child of Mine at sumasayaw ng bakte. Nobyembre 8, inatasan ni General Blanco si Colonel Marina na umatake sa Binakayan na isang barangay sa Kawit. Meron siyang mga 20,000 na sundalo, 9,000 rito ay mga Kastila, 2,000 mga Marines, at mga 10,000 ang mga Pilipinong loyalista sa mga Kastila. Ang mga barkong Kastila naman ay binanata ng husto, kinanyon ng husto ang dalampasigan ng Dalahican para palambutin sa inaasahan nilang landing. Pero bago natin ituloy ang kwento dahil sa mahilig ako sa mga baril, pag-usapan natin ang mga armas ng magkabilang panig. Ang mga Kastila guys ay armado ng Spanish Mauser 1893 Bolt Action Rifle, ang Spanish version ng pinakamahusay na bolt action rifle sa kasaysayan, ang Mauser. Sa sobrang husay ng Mauser ay ginagamit pa rin ang mechanism at principle nito sa mga modernong bolt action rifles ngayon tulad ng Remington 700.
Ang Spanish Mauser ay kargado ng limang 7x57mm Mauser rounds sa fixed magazine na nire-reload gamit ang stripper clip. Depende sa gumagamit, kayang bumuga ng Mauser ng limang bala sa loob lamang ng ilang segundo at ang pointed tip bullet ay kayang pumatay ng mahigit isang kilometro. Very, very deadly na weapon, very accurate at very reliable na sandata itong Mauser na to. In fact, nung Phil-American War, nung Spanish-American War, nainggit ang mga Amerikano kasi yung kanilang mga rifle na Krag rifles ay mahina or inferior kumpara sa mga Mauser na mga Kastila. For the first time yata noon, ang mga Amerikano ang may inferior na sandata sa kasaysayan. <laughs> Ang mga Pilipino naman, nakasamsam sila ng mga bagong Mauser mula sa mga Kastila, syempre. Pero karamihan sa mga baril ay mga lumang Remington rolling block rifle na ginawa pa noong 1860s. So, isa itong breech loading single shot rifle. Ibig sabihin, isang karga ng bala, isang putok. Dahil dyan, mas mabagal itong gamitin kaysa sa Mauser, pero mas madali itong i-maintain dahil sa konti lang ang mga moving parts. Ang bala niya ay 43 Spanish caliber, isang round nose bullet na di kasing husay ng Mauser round sa malayuang distansya, pero sa laki ng bala, pag tinamaan ka nito sa malapitan, siguradong tepok ka. Disadvantage ng balang ito ay gumagamit pa rin ito ng sinaunang black powder, kaya mausok. So that means kapag pinaputok mo to, madali kang makita ng iyong mga kalaban. Di katulad ng mga Mauser na gumagamit ng smokeless powder. At sa wakas, dumating ang araw ng pagtutuos. Pero bago ang lahat, karakol muna tayo. Kataon kasi na noong November 8 ay piyesta ng Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vega, ang patron ng Cavite. So tinuloy pa rin ng mga debotong piyesta kahit nakalat na kalat na yung balita na may digmaan na magaganap sa Cavite. Pati mga Katipunero ay nakilahok sa piyesta. <laughs> Ganon sila ka-hardcore, guys. Isipin mo, magkakagera na, makikipagpiyesta ka pa, di ba? Imagine mo na lang, habang sumasabog yung mga kanyon ng mga Kastila, nagkakarakol ang mga Caviteño. Ganyan ka-hardcore ang mga taga-Etivac, guys. So huwag nyo silang maliitin. Kaya nila magpiyesta kahit may giyera. So, noong mga oras na yon, si General Miong ay nasa border ng Laguna at Cavite nang mabalitaan niya ang pagkilos ng mga Kastila sa Binakayan. So agad siya bumalik sakay ng kanyang kabayo, malamang para pamunuan ang depensa nito, habang si General Alvarez naman ay nakahanda na sa Barangay Dalahican sa May Noveleta.
So November 9, 1896, birthday na birthday ko. Alas 6 in punto ng umaga, lumusob ang mga Kastila, two-prong assault sa Binakayan at Dalahican. Eh, itong mga Espanyol, feeling talaga nila, eh, kaya nilang ipako mga Pilipino sa ilalim ng kanilang sapatos. We got the guns, the uniform, the superiority complex. Viva España! Puno ng yabang as usual. Nung simula yung labanan, nako, parang bagyo. May bagyong parang dumaan sa Binakayan. May barilan, may sigawan, siguro may murahan pa. Hijo de puta, indios, punyeta kayo mga Kastilang bangus. Ganun mga sigawan nila. So, tuloy-tuloy ang palitan ng putukan mula sa mga Mauser ng mga Kastila at sa mga lumang Remingtons ng mga Pilipino. Kasama pa ang ulan ng mga pana at kawayang sibat mula sa mga Katipunerong walang mga baril. Pero perfect ang defensive warfare strategy ng mga Katipunero. Ni hindi mabasag ng mga Kastila yung depensa ng trenchera ni General Evangelista. Kahit mismo si General Miong nagulat sa effectiveness ng mga trenchera. Ni hindi makapasok ang mga dayuhan kahit gamitan pa nila ng mga kanyon. Well, siguro kung meron silang tangke or drones or I don't know, A-10 Warthogs, F-35 siguro, pwede, di ba? Pero sa gitna ng labanan, minalas yung mga Katipunero dahil napatay si General Candido Tirona. So, siya ang kanang kamay ni General Emilio Aguinaldo. Sa pagkakataong ito, nag-ala Spartan sa mga Katipunero at sumugod sa mga Kastila armado ng mga itak. At naging melee hand-to-hand combat ang labanan. Daan-daan ang nalagas sa magkabilang panig sa sunod-sunod na counter-attack ng mga Pilipino. Napilitan silang tumigil sa dami ng mga nasawi, pero napabagal nila ang mga Kastila at nagkaroon ng oras para magdagdag ng reinforcements mula sa likuran. So sa ikalawang araw ng bakbakan, November 10, isang babae nagngangalang Gloria Montoya ang nag-decide na maging isa ulit main character. Dumating siya sa depensa ng Binakayan para lumaban. Sabi ng Aguinaldo, no, no, hindi, hindi pwede mga babae rito, hindi ka pwedeng lumaban, no? Pero hindi natinag si Gloria. Siya, napatay pala yung asawa ni Ateng sa Dalahican, kaya gusto niyang maghiganti. So malamang humanga na sindak si General Miong sa determinasyon ni Ka Gloria, kaya binigyan niya ito ng tauhan at inatasan na harangan ang 8,000 na Kastila mula sa Bacoor. So mag-isang sinira ni Gloria ang tulay na kahoy sa Mabolo, sa Bacoor, na nagkokonekta sa Bacoor at Kawit. Napabagal nito ang mga Kastila pero dahil dito nasawi si Gloria matapos magawa ang kanyang misyon. Which is really awesome. So etong babaeng to, siya ay ang real life na Black Widow. Black Widow ng Cavite.
November 11, sa ikatlong araw ng labanan, sa wakas napasok na ng mga Kastila ang depensa sa Binakayan. Tahimik ang oposisyon, kaya inisip ng mga Kastila na baka umatras na ang mga Katipunero. <laughs> Hindi nila alam ay papunta sila sa isang patibong. Nang marating nila ang kalsadang hati papunta sa Kawit at Imus, tinambangan sila ng mga Katipunero mula sa mga trenchera, umulan ng bala mula sa mga Remington, sa mga sinaunang musket, pati mga improvised na kanyon na gawa sa, I don't know, kahoy, kawayan at kargado ng scrap metal. Imagine that, ang mga Kabitenyo ay lumalaban sa giyera gamit ang mga boga. Ganyan sila ka-hardcore. Okay? <laughs> So, ganyan ka-hardcore mga Kabitenyo. So, tinarget naman ng mga Katipunerong sharpshooters yung mga Spanish official, no? Yung mga general. Kasi madali mo naman makilala yung mga official kasi kakaiba yung kanilang suot, di ba? So, sila yung mga unang binabaril ng mga snipers. So, nakaabang naman sina General Aguinaldo sa tamang pagkakataon para lumusob. So, nung mga panahon na ito is medyo masama pa ang loob ni General Miong dahil sa pagkakapatay ni Candido Tirona na kanyang kanang kamay at matalik na kaibigan. So, nung nagkaroon ng pagkakataon, personal na sumugod si General Emilio Aguinaldo kasama ang libo-libo Katipunero ala The Last Samurai. Daladala yung kanilang mga revolver at mga itak, mga espada, at sinalubong yung mga Kastila. So, naging matinding sagupaan, rifle laban sa rifle, bayoneta, bayoneta, itak laban sa espada, hanggang sa pinulbos ng mga Pinoy ang mga Kastila sa maliliit na grupo na isa-isa namang pinuksa sa sunod-sunod na counter-attack ng mga Pilipino. Yung mga Kastila, syempre, na-demoralize, nasira na sila ng loob matapos na makita nilang mapatay yung kanilang mga kasamahan at ang kanilang mga opisyal. At frankly, sa nakita nilang bangis ng mga Katipunero, ay talagang kahit sino masisiraan ng loob. So wala na sila nagawa kundi umatras pabalik ng Maynila habang tinutugis sila ng mga Katipunero at pinapatay yung mga naiwan sa kanila. So mahigit sa 500 patay na Kastila ang naiwan doon. So libo-libo rin sa kanilang nasugatan at marami rin ang nabihag ng mga Pilipino. Naiwan din nila yung kanilang mga gamit na sinamsam ng Katipunero kasama ang daang-daang brand new Mauser rifles at libo-libong kahon na mga bala at mga supplies. So habang nagbabakbakan naman sa Binakayan, ang labanan naman sa Dalahican ay naganap ng kasabay, no? So 3,000 na Kastila ang tinangkang lumusob sa Dalahican. Pero napasok agad nila yung depensa ng mga Katipunero pero hindi nila magawang sirain yung mga fort, yung mga trenchera na nandun, no? Yung ibang mga Spanish Marines ay dumaan sa dagat, lumanding sila sa dalampasigan ng Dalahican, pero pinaulanan sila ng mga bala, pana at sibat ng mga Katipunero at walang tigil yung ginawang counterattack ng mga Katipunero gamit yung mga itak. Mahigit 1,000 casualties ang Nawala sa mga Kastila kaya napilitan silang umurong pabalik sa Cavite City. At dahil dito nagwakas ang 3 araw na sagupaan. Nasa 1,000 Kastila ang nasawi sa dalawang labanan na ito at nasa mga 600 namang Katipunero ang namatay. Oh, nakita mo ba yon? Yung mga Kastila na sa tingin nila matatalo ang lahat ng tao sa isang iglap, nag-backpedal na. Kasi nga hindi lang puro lakas at armas ang laban. Mas importante sa lahat ng ito, yung lakas ng loob, tamang taktika at diskarte. And just like that, the victory is in the Filipino hands. Wala nang harang, sa kanila pa rin ang Cavite. Kaya itong mga Kastila, nawala na ng gana. Hindi nila alam kung paano itago ang kahihiyan nila. Siguro, nag-isip sila, punyetang mga Pilipino to, matibay din pala. So dahil sa malaking tagumpay na ito, si General Miong ay mas lalong sumikat na ungusan na niya si Andres Bonifacio. Kalaunan ay si Aguinaldo ang nadeklara ng kalayaan ng Pilipinas at siya ang naging unang pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pero yung kanyang legacy, kung mabuti o masama, well, sa ibang episode na natin yan pagkwentuhan. So sa labanan sa Binakayan at Dalahican, hindi doon natapos ang laban, pero doon nagsimula. Isang tagumpay na umalingawngaw at isang babala na hindi pwedeng laging magtago sa ilalim ng mga banyaga. Dahil sa araw na yon, pinakita ng mga Pilipino na ang kalayaan hindi isang pangarap, kundi isang laban. Tagumpay, mga anak ng bayan. Tagumpay. Salamat sa inyong panonood. Makita-kita ulit tayo sa mga next episodes ng Gene Histories.